Ayun, ayun, ayun. Lutangan na yun. Lutangan na. Ay, grabe, ang dami. Ang dami, idol. Tinakbo na, tinakbo na, tinakbo na mga idol.
Idol mo, hagis na idol.
Tinakbo na mga idol. Ayun na, huli. Huli yan, huli.
Uy, huli na huli.
Huli. Huli yan, idol, huli yan.
Eh, mga tilapia, oh, ay, ang bilis.
Huli yan, idol. Ayan, tumalon na, tumalon, tumakbo. Tumalon, tumakbo mga idol. Grabe. Ang lalaki. Ang bilis tumakbo mga idol ng tilapia mga idol. Karpa. Tumalon din yung karpa.
Meron, meron.
Grabe, tumalon din yung karpa. Tapat yung, yung hal, ano, haluan. Haluan mga idol, grabe. Huli, huli. Haluan yan, idol, haluan, haluan. Ah, dalag, dalag idol, dalag. Ayan, ayan.
Ang laki.
Daming dalag tsaka karpa mga idol. Dalag tsaka karpa tilapia mga idol, tumakbo mga idol. Kitang-kita nyo mga idol, nakita nyo yung takbo. Ang bilis. Ang bilis, kumaripas ng takbo mga idol. Kumaripas ng takbo mga idol. Grabe talaga tilapia yan. Ang bilis tumakbo mga idol.
Dapat, oh.
Ah. Nakita mo yung takbo? Tok.
Ganda ng...
Bilis idol. Ang bilis nga tumakbo eh. Yan sinasabi ko eh.
Ewan ko lang kung nahuli yung orange.
Ay, oh.
Ayan, oh.
May, may kumakanta dyan mga idol. May music.
Ayan, oh.
Ay, grabe. Dami dun.
Grabe, dami. Dito, idol, dito, dito.
Dami dun. Ay, grabe dun. Ang dami dun.
Idol, dito, dito.
Dul, dul, dul.
May, may ano dyan.
Dul.
May ano dyan.
Ay, dami dun. Ang dami dun. Dami dun. Dami dun.
Pulahan, oh. Pulahan, oh.
May kumakanta dun.
Dito, oh.
May kumakanta dun, idol. Ang dami. Ang dami kumakanta.
Dami, oh.
Ay, ay, ay.
Ganda ng kulay.
Karpa, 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 karpa. Yun oh, silalim.
Ganda ng kulay ng mga nahuli na idol, oh.
Karpa. Wow. Wow. Wow.
Oh.
Wow, idol. Ang galing mo, idol.
Lapad pa.
Uh, isa kang alamat, idol.
Dami idol.
Grabe, sir.
Ang dami, idol.
Lalaki oh.
Wow.
Oh. Oh.
Super.
Oh.
Sa kulay, idol. Uy, hulihin natin yung karpa.
Dami, kalaka.
Hulihin natin yung karpa, mga idol. Hulihin natin yung karpa. Hulihin natin yung karpa, mga idol.
Hmm, lapad, no? Good size, mga pulahan.
Wala yun oh.
Hmm. Grabe. Galing.
Medyo ba?
Pulang-pula oh. Ah. Kaya lumalaki ng ano no. Ilog.
Dami, oh. Lapad, no?